Hello mga ka-rockers! Ayan, update ko na kayo sa aking pinapagawang bahay. Dahil ang kukulit ninyo. Ito napapakita ko na sa inyo ang mga natapos. Ayan ang aming sala. O diba? Christmas sa Christmas na, diba? Paskong Pasko, pero wala pa siyang gamit kasi nga ayaw muna namin ilagay yung mga binili namin mga sofa, mga lamesa kasi nga baka maalikabukan. Hindi pa kasi totaling tapos tong bahay na to. Kaya naman, papakita ko lang namin sa inyo yung mga natapos na. Ito yung uh, aming laundry room. Dito kami maglalaba ng bonggang-bongga. At syempre, ang aming uh, C R para sa mga bisita. Ayan, pwede silang maligo sa bathtub at heater. Ganon. Ayan, marami pa kaming uh, gagawin dito mga karakers. Kulang pa ng kusina. Tapos may bar, may bar pa siya. Tapos meron pang music room. Ayan, doon ako nagre-recording, saka nagre-live streaming. At syempre, ayan, sa rooftop pa. So medyo madugo pa ang gastos dito sa bahay na to. So akyat tayo sa taas para mapakita ko sa inyo ang uh, uh, room ng uh, kapatid ko. Ayan, kwarto ng kapatid ko, pati ang asawa niya. Ayan, nakahiga sila ng bonggang-bongga. At ang aming napakakulit na aso na si Max. At syempre, ito ang aking uh, kwarto mga karockers, ang aking pinaghirapan na kung saan uh, pag mga galing ako sa show at pagod na pagod, dito ako nagpapahinga, dito ako natutulog. O diba? Ang sarap-sarap pa uh, makita yung pinagpaguran mo, pinag-ipunan mo. Kaya mga karockers, ito, uh, ini-inspire ko kayo na sana mag-ipon yung mga katulad ko, mga comedians, mga singers, mga performer, na mag-ipon tayo hanggang ba kaya pa natin mag-ipon uh, para at least sa pagtanda natin eh, meron tayong uh, magandang uuwi at magandang matutulugan, o di ba? Ang bongga. Sana na-inspire kayo mga karockers ha, and uh, maraming salamat sa panonood. Abangan nyo pa yung mga ibang uh, ipapagawa ko dito sa bahay namin. So maraming salamat sa panonood. God bless you. Rock the world. Yeah!